Okay mga kapatid, so ito na naman tayo sa pang three fifty nating vlog. Bali, mag-update lang tayo sa ating parke sa S R B Park sa Valenzuela Street ba yun? Tapat ng B I R at Girl Scout of the Philippines. Tapos nandun din yung sa P Omega Park. Pero hindi natin na-picturean yung sa P Omega. Doon lang tayo, doon lang ako nagpunta sa, sa S R B Park. Bali, pangalawang balik ko na to. Nakakadalawang balik na ako sa ating S R B Park dahil uh, alam niyo naman, love na love natin yung park na yun eh. Kasi yun ay achievements at pinaghirapan ng ating kapatiran. Kaya kailangan natin siyang mahalin. Saglit lang mga kapatid at meron tumatawag. Tumatawag si Brad Mox Legaspi ng Mindoro, pero dinecline ko muna dahil um, tayo ay maiistorbo. So anyway, umpisa na natin bago tayo ano, bago tayo ulit tawagan ni Brad Mox. Ayan o. Tingnan nyo. Pakita ko sa inyo. Ayan. Missed video. So magme-message muna ako kay Utol Mox bago natin umpisahan itong ano. Okay, so ibalik na natin mga tol. Ito na yung video ko.
Okay, ito yung kabila ng uh, signboard or signage natin. Ito yung mga halaman. Ayan. Tapos ayun yung mga yung ating parte ng park na medyo maputi kasi umulan. Tapos okay, wala na yung mga swing, wala na yung mga seesaw. Nandun pa yung pinaka-base niya. Uh, papalitan na lang ng bago. Ayun.
Beautification project. Hopefully, soon, maayos na ulit ang park. Ayun, yung mga gulong, mga kailangan na palitan yun. Yung mga gulong na yun. Tapos, uh, ah, ito si Vlog Vlog ulit ng Alpha Epsilon Chapter sa Pandacan. Paalam.
Yan yung isang video.
So, ito yung kabila. Ayan. Yung mga halaman natin. Adi. Okay, ito na naman si Vlog Vlog. Nasa S R B four, oh. Alpha Epsilon pa ako. Mahal ko to, kaya dito na naman ako. Pangalawang beses ngayong uwi ko. Para pakita sa inyo kung ano ang nangyayari sa park. Ayan. Kung ano itsura ng park natin ngayon. Okay, eto. Ito. Ayan, inayos na naman yan. Kaso, pagka ano, ano. Ayan. Ayan. S R B Park, medyo maputik na yon.
So, ayan pa yung mga, ano ba tawag dyan, name tag or name plate. Si Brad Eric Calaya ng U S A, Alpha Rho Chapter, Brad Noel Fortus ng Kuwait A A, na missing in action ngayon. Tapos ayan, si Brad Rod Tumambo ng Apo, Daran. At S R B siya sa Iloilo. Nakalimutan ko yung chapter nila sa Iloilo. At ang Singapore A A. So kahit paano naman ay um, ang park natin ay maganda pa rin. Although inaayos siya ulit. Um, kagaya ng mga swing, wala na yung mga swing, wala na yung mga seesaw. Pero nandun pa yung mga pinaka-base niya, yung pinaka-pundasyon, kumbaga. Andun pa siya. At um, lalagyan na lang yan ng mas matibay. Tapos yung mga gulong, kailangan ng alisin doon. Dahil medyo malambot na yung mga gulong. Um, Hindi kasi natin namomonitor yan kung sino yung mga naglalaro doon. Minsan siguro meron mga malalaki na tao, mabibigat, na nag, um, lalaro doon or nag-uupo. Di ba? Pero maganda pa rin yung park. May mga, kanina nga, kahit na umaambon, may mga nakatambay, mga nakapayong. Eh. Nakaupo sila doon sa isang lamesa natin. Eh. Tatlo yata yon, tatlo silang nakaupo, mga nakapayong sila. Makikita nyo sa vid-, sa, um, sa video ko, makikita nyo, maliit na hagip sila ng camera. Tapos alam nyo kasi mahal na mahal ko yung park na yan. Mga achievements ng S R B, um, dapat minamahal talaga yan mga kapatid. Huwag nating pabayaan, ating, um, panatilihin na buo. At kung i-maintain natin ay, uh, tatagal ang ating mga proyektong ganyan para sa kapatiran na napakaganda. So, para sa akin is, uh, S R B Park is still one of the best, uh, achievement ng kapatiran. Um, it could be the best. Bakit? Kasi marami nakikinabang diyan, kagaya na hindi lang S R B kundi pati iba. Araw-araw, oras-oras, may mga nakikinabang dyan. Diyan na pumapasok lahat ng serbisyo natin, lahat ng jewels natin, lahat ng ating principles, nandyan na sa part na yan. Okay mga kapatid, ito ang inyong Brad Vlog at, uh, ating tatawagan si Brad Mox ng, um, ng Mindoro. Okay mga kapatid, peace.